Naghahanap pa rin kami ng mapag-i-stayan namin na beach resort dito sa Real, Quezon. At ifa-fast forward ko na yung naging biyahe namin. And nandito kami ngayon sa pinakasentro dito sa Real, Quezon. And in case naman na madaan kayo dito at medyo malayo pa yung pupuntahan yung beach or yung hahanapan nyo ng beach, ay bumili na kayo doon sa mga parang mga store doon sa may mismong sentro nila. Kasi pagka doon sa mga, ayan, tulad dito sa mga looban na, medyo mahal na yung price ng mga bilihin. So pagdating nga namin dito sa may bandang may gas station, ayan, ay may nakita na kaming tubig. Pero sabi ko, doon pa kami sa may unahan kasi bato-bato siya. Eh, yung hinahanap namin sana buhangin para, alam mo yon, kahit papano pwede kang maglakad-lakad sa buhanginan, ganyan. So ayun, hanap pa ulit kami doon sa unahan pa. Though pagdating naman dito banda, marami din kaming nakitang mga beach resort dyan. Basta mula doon pagkalampas nyo ng sentro ng dito ng Real, ay kung magdadahan-dahan kayo, yan, pwede nyong tingnan lahat dyan sa gilid sa may left side. Yan, madaming beach resort dyan banda. Hindi na namin hinintuan lahat ng nakikita naming mga or nadaanan naming mga beach resort kasi ayun nga, mabato kasi siya kaya sabi ko hanap pa kami ng may buhangin. Especially at wala kaming nabook or binook na beach resort dito kaya tiyagaan talaga sa paghanap. Huwag kang papadala dun sa dahil may nakita ka na doon sa unahan. I-check mo din kung gusto mo talaga yung makukuhanan yung resort. And tsaka i-consider mo din yung price, yung safety, lalo na yung safety ng mga motor. Yan.
Kasi ang layo na nito, tapos di naman sa hinihinging may mangyari doon sa mga gamit, pero 'di ba? Eh, kaysa magsisi sa huli, so ingatan na lang natin yung mga gamit natin. Kaya pag naghahanap kayo, dapat yung alam nyong safe kayo at yung mga motor. Okay, so moving forward, fast forward ulit natin siya hanggang sa makarating tayo dun sa una naming mapagtatanungan or una naming mache-check na venue or na resort. Actually, dito naman madami na and pwede na dito. Kaya lang, sabi ko nga gusto ko ng buhangin, kaya hanap pa kami. Dito kasi talaga part na to, bato talaga dyan eh. Kahit hindi ko pa or hindi pa namin siya binabaan para i-check mismo doon, ay kita na siya kahit sa malayo pa. Kaya pagtiyatiyagaan namin ang paghahanap para yung makita namin ay talagang okay siya at alam namin na kahit first time namin pumunta dito, eh, satisfied kami. And buti na lang yung mga kasama namin na pinsan ni boss ay okay sila. Yung hindi sila yung ano, yung mamimilit na, "Hindi, wag na, dito na kasi baka wala na tayong makita diyan, baka hindi na tayo makahanap ng mas maganda, eh, babalik pa tayo," ganyan. Hindi sila gano'n. Kakausapin ka, pag-uusapan, ganyan. Kaya ayan, usap-usap kami kasi nga ang layo na namin, wala pa kaming nakikita. Kaya sabi nung pinsan niya na isa ay kami daw yung mauna naman para pagka may makita kami or may magustuhan kami na pwede, eh, matry namin. Pagka pa naman ganitong naghahanap ng place, eh, tapos may mga kasama, ayoko yung ano, yung 'pag nagtanong ako na kung okey na ba dito, dito na lang ba tayo, gano'n, eh, mag-o-okey na sila agad.
Kasi iniisip ko minsan baka ako lang yung may gusto nung place na yun, na baka dahil yun na yung una naming nakita, magsisettle na doon, ganun. Ayoko yung ganun sana. Gusto ko yung ano, yung pare-parehas kaming gusto yung place. Yung magmi-meet yung gusto naming lahat, ganun. At nakarating na nga kami dito sa Barangay Kapalong sa kakahanap namin na sana finally makahanap na kami. Parang medyo makunti na lang yung mga bato-bato sa gilid pero meron pa rin. Pero sige, maghahanap pa kami dyan sa una-unahan. Meron pa yan. Nararamdaman ko, nafe-feel ko. At ito na nga yung view na ng dagat, oh. Pero may bato pa rin, oh, 'di ba? Kita niyo yun, mga bato yun, hindi siya yung ano, seashore lang na buhangin, ganun. Kaya doon pa tayo, usog pa tayo doon, may mahahanap at mahahanap din tayo dyan. Ito na naman yung start ng madaming beach resort dyan sa may left side. Maganda naman na yung place. Ayan, oh, ang ganda na nung dagat. Kaya yung nalampasan namin doon, i-check namin. Kasi parang ang daming ano, ang daming nakapark, daming motor, daming sasakyan. So, titingnan namin kung maganda ba doon. Ayun, yung beach resort na bago magkapulong Bridge, yun yung i-check namin. Ito yung babalikan namin kasi yun nga, maganda siya eh, oh. Parang oh, ano na, buhangin naman na siya. Hindi ko sure kung ito yung pangalan, Coronation Beach Resort. Maganda yung mga kubo niya eh. Tsaka parang ang hangin. Oh, kasi yung mga puno niya ano lang, nyog-nyog lang. Pero parang fully booked. So, hanap ulit kami sa iba naman. I think 10 a.m. na to and gusto na naming makahanap ng resort talaga kasi yun nga, sabi ko nga sa una-una pa naming vlog na Um, nagkape lang kami ng umaga. And yung alis namin parang mga 6 a.m. pa ata yung alis namin. So, yun pa lang yung natitake namin ni boss. Pero yung mga kasama namin, sabi naman nila na kumain sila ng breakfast. So, ano yung tawag doon? Nothing to worry kami doon. Kaya namin mag-adjust. And, ayun, sige, hanap pa rin. And ganun talaga kapag ka may nahanap ka ng isa ay sunod-sunod na silang magpapakita sa'yo. Pero medyo ano kasi, medyo crowded, tsaka feeling ko pricey pa yung mga resort doon sa unahan kasi ano siya eh, makikita mo naman yun sa ano, sa labas pa lang. Parang magbe-base ka na sa labas niya, yung look niya sa labas kung mahal ba siya or hindi. Pero ayan na nga, inabutan na naman kami ng ambon. Kaya kailangan na naming makahanap talaga ng resort kasi baka mas lalo pang lumakas. Eh, walang araw dito, baka mahirap magpatuyo ng mga jacket. Pero buti na lang din at ambon-ambon lang yung meron dito nung time na pumunta kami kaya medyo naging okay din naman yung paghahanap namin ng pag-i-stayan. Tapos, pagkalampas namin dun sa isang tulay ulit, sabi namin na baka wala na kaming mahanap, baka wala nang mga resort dito banda kasi mga puno-puno na lang na naman siya, ganyan. Pero sabi ko, tiwala lang, meron din yan. Hangga't may nakikita pa tayong tubig, hangga't may nakikita pang view ng dagat, eh, meron pa yan. Basta magtiwala lang tayo. At ayun nga, sinasabi ko nga, kasi pagdating namin dito banda, yung mga resort, sunod-sunod na naman sila. So, ayan, for the hanap na naman kami. Ayan no, ayan, dyan, dyan, dyan kami magtitingin. Yun, kasi maganda siya eh, hindi siya crowded. Kumbaga, Maluwag yung parking area niya sa harap. Though may mga tao, marami, madami silang kubo. Kaya lang parang feeling ko medyo maluwag. So, ayun. I-check muna namin siya. And may mga nakasabay din kami na naghahanap ata. Ayun, sa unahan lang naka-check sila doon. So, ayan, pupuntahan na nga namin. And magtatanong kami kung magkano yun dito at kung may available. Star of the Sea yung pangalan ng beach resort na to. So, hahanapin lang namin yung admin or yung may-ari ng beach.
Te, saan po mag-i-inquire? Sa inyo na lang? Inquire po dun po, oh. Registration. Magkano po yung mga rate dito, te?
Maganda pa naman yung kubo nila dito. Tapos may tulugan na siya, malawak pa. Rate niya to 1.5 pagka day lang, pagka overnight nagta times 2. Hanap ulit kami ng iba kasi malayo yung kubo doon sa dagat. Mahirap pagka iwan namin yung mga gamit dito pag maliligo.
Ang presyo ng cottage mo namin.